Sa gitna ng usaping Charter Change o Cha-Cha, isinusulong ni Senator Robin Padilla ang pagbabago sa haba at dami ng termino ng mga opisyal ng bansa. Pero ang isa niyang kapartido, economic provisions lang ang gustong ipabago. Nakatutok si Mav Gonzales.
Presidential bicameral pa rin, pero dadagdagan yung Senado. Papalitan lang yung termino, dadagdagan lang yung termino, may re-election lang.
Ilan ito sa mga balak ng chairperson ng Senate Committee on Constitutional Amendments sa itinutulak niyang charter change sa Senado. Bukod sa national senators na pwedeng magkaroon ng dalawang sunod na termino na may tigwalong taon, gusto niya ring magkaroon ng tatlumpung regional senators na pwede ang tatlong sunod na termino na may tig-aapat na taon.
Sabi niya, bukas na bukas siya na madagdagan ng senador. Kaya na, gusto niya magkaroon ng ano ng ng uh, maging regionalized. Kaya ako naglakas loob.
Maliban dyan,
Gusto namin na sana yung presidente at vice president, hindi na tayo naghahalal ng hiwalay. Dapat lagi tayong maghahalal ng magkasama na talaga sila sa ticket.
pero hindi tulad ngayon na limitado lang sa isang termino, pwede silang tumakbo sa dalawang magkasunod na termino. Gayunman, hindi na anim, kundi apat na taon na lang ang isang termino. Sa panukala, hindi na maaaring tumakbo sa ibang posisyon ang isang pangulo. Hanggang tatlong sunod na termino pa rin ang ibang local officials, pero may tiga-apat na taon na. Balak sana yung gawing epektibo sa mga mananalo sa twenty twenty-eight elections. Pero para sa transition, hindi na pwedeng tumakbo bilang pangulo ang kasalukuyan at mga dating pangulo. Gayon din ang mga senador na nasa huli nilang termino at mga kongresistang nasa ikatlo na nilang termino. Mas tutok na nga sa politika ang isinusulong ni Senador Robin Padilla, hindi tulad noong Marso nang itulak niya ang pagbabago ng economic provisions ng konstitusyon tulad ng pagpayag na magmay-ari ang mga dayuhan ng lupa sa Pilipinas kung mag-i-invest sila rito at pagsali ng mga dayuhan sa eksplorasyon ng likas na yaman ng bansa. Sa komite pa lang, hindi niya nakakuha ng sapat na pirma noon. Kahapon lang inihain ni Padilla ang bagong resolution of both houses of Congress number five na magpapagulong ng Cha-Cha sa Senado. Pero nag-iikot na raw sila sa buong bansa para ipaliwanag sa tao ang balak na Cha-Cha. Nakikipag-usap din daw ang P D P Laban Duterte Wing sa paksyon ng P D P Laban ni Senador Koko Pimentel na nagsabi ng payag lang siya sa Cha-Cha kung tututok sa federalismo at hindi sa pagbubukas ng ekonomiya lalo sa mga dayuhan.
Sinabi ko na kagad yun na lalapitan ko na yung mga dating P D P. Wala namang problema kay P R R D.
Pero ang kapartido ni Padilla na si Senador Bong Go, economic provisions lang ng saligang batas ang gustong baguhin.
Hanggang doon lang po. Tao lang po ang makikinabang, ang mga mahihirap po nating kababayan ang makikinabang. Kung politiko po, hindi po ako sangayon.
Political ng federalism, pero sa akin palagay ito yung malalim na political because structure ang pinag-uusapan. Ang mga political na mababaw o superficial, yun yung mga term limits.
Nakaba- napakababaw niya, walang binago except yung length of <laughs> time na mahalal ang, ang mga politiko. Huwag galawin ang term limits kasi hayaan na yung term limits because we are forcing new blood sa politika.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.